Hello guys, G G Pyro nga pala. So, samahan niyo ako ngayon at tayo'y magbalot ng kabase. So, ito yung practice nating balot. So, ito na yung maayos na. Well, hindi ako expert pero papakita ko lang sa inyo kung ano yung na-practice ko. So, ito yung kabase. Kabase to ni Asta. Walang mga balot eh. Tsaka, wala na din akong magawa kaya samahan nyo na lang ako magbalot. Yan o, Asta. Nabili ko to sa bundle niya. <clears throat> So, kakailanganin mo gunting, scotch tape, syempre yung transparent, at ang choice mong wrapper. So, tabi muna natin to at mag-focus tayo sa wrapper kasi mahalaga yung paggupit eh. Yan. Kuha lang tayo nito. So, bali, ito yung wrapper natin. Napili ko gold. Yan, para maangas. Sisindi tayo ng ginto. So, unang gagawin, i-tupiin nyo siya length, lengthwise. Hatiin muna natin. Okay. Linya lang natin. Mabuti. Okay. So, hindi pantay pero okay lang. So, kapag natupi nyo ng ganyan, hatiin na natin. <clears throat> So, ayan, may pahaba na kayo. So, ganito ginawa ko. Kuha kayo ng kabase nyo. Hanapin nyo yung sukat. Ayan, ganyan siya. Gawin nyo na lang yung best nyo na matandaan yung sukat, ha? So, ganyan. Tupiin.
Okay, tama. Tapos, tupi pa ulit. Tapos, tupiin nyo ulit. Okay. Kaya yan. Sige, tupiin pa natin isa. <clears throat> So, bale, meron na kayong apat na sheets. Bale, apat yan. So, gupitin nyo na. Okay. So, meron na tayong isa. Okay. Tabi na natin to. Ayan, kailangan. <clears throat> So, ito naman. Focus tayo na. Okay. Ayan na natin yung scotch tape. Okay. Kunin nyo scotch tape nyo. Ayan o. Kaya gusto ko din balutan kasi nga makalat siya. Oh. So, pagbalot, hawakan nyo siya ng ganyan. Tapos, yan. Tupiin nyo ng ganyan. Siguro mga one inch yung itutupi nyo. Yan. Yan o. Mga one inch. Medyo i-slant siya ng konti ha. Para yung meat siya naka, nakausli. So, lagyan na natin to ng tape. <clears throat> Okay. Tape. Tapos, yan. Unfold nyo. Tapos, lagyan natin to.
<clears throat> Tupi natin ulit. So, pagka ganyan na, <clears throat> tupi niya na yung pag ganyan. Batakan niya mabuti ha. Para maayos. Yan. Tapos, tupi pa ulit. Yan. Scotch tape. Ayun, may halos tapos na kayong balot pagkabalot. Kalat lang sa pulbura. Siguro, suggest ko, try nyo muna punasan. Kasi nga, yung, yung sa scotch tape ko, yung pulbura, kumakapit. Tapos, scotch tape pa ulit. Yan. Yan. Yung mga nakausli, lagyan na lang din ng scotch tape. Yan. <clears throat> Okay. Tupiin natin to. Yan. Diba? Malinis. Yan. Yung ano lang talaga nagpapadumi, pulbura. So, meron na tayong isa. Tara, maggupit tayo ulit. Uy. Tara.
Okay. Walang magawa eh kasi nga ang tagal pa nung tagal pa ng New Year kaya naisip ko na lang muna magbalot. So, ganyan ulit. Hindi ako expert sa pagbabalot ha. Ano lang din to, inaral ko lang din kanina. <laughs> Ayan. Okay na ba? So, scotch tape ulit. Yan. Ito, linisin na lang natin. Oh.
Pero hindi siya hindi siya ma-perfecto, pero at least, diba? Para sa mga taong hindi makapag-test fire, pero mahilig sa paputok ko, ito na lang gawin nyo. Magbalot. Para pagdating ng New Year, maangas, di ba? Yan. Isa pa, magbalot lang tayo ng magbalot. Di pa tayo makapag-stash reveal, makapag-stash update. Kasi maulan pa. Tsaka hindi ko pa naayos, naayos yung mga gamit dito sa kwarto. Wait nyo lang guys. Stash reveal din tayo soon. Okay. Ganyan. Okay. One inch. Yan. Yung iba, pag nagbabalot sila, gamit nila glue eh. Yung mga sa arko, alam ko glue gamit nila eh. Pero ako tape lang. Ito lang ang mahanap ko dito eh. Yan. Okay.
So, huwag kayong matakot magtadtad ng tape. Okay lang yan. Kasi transparent naman. Hindi naman halata. O, ayan o. Okay ba? Hmm, last one. So, kabase to ha. Kabase ni Asta. Ayan o. Sa bundle ko niya to nakuha eh. Diba? Makalat sa pulbura. Sakto, wala tayong magawa. Kaya magbalot na lang tayo. Okay. Yan. Medyo huwag nyo kalimutan na medyo i-slant nyo ha. Kasi nga ito, yan o. Medyo pa-slant. Yan. Diba? Lulusot. So, okay.
Ayan. Huwag kayong matakot tadtarin ng tape ha. Okay lang yan. Pera natin. Para wala talagang tapon. Kasi kadalasan natapon niya sa mga dito, doon, tsaka doon. Doon yung kadalasan natapon eh. Kaya ayun yung mahalagang eh, ano, sealed. Lagay tayo ng isa sa mitsa. Oh, medyo nalupot. Okay lang yan. Yan. So, ito na yung nagawa natin. Oh. Diba? Ito, practice lang to eh. Ginamit ko dyan yung ano, yung masking tape. Ayan na siya. Five pieces. Yan. Okay naman. Hindi ko to marirecommend sa lahat, para lang sa mga bored at walang magawa at gusto talaga malinis. Yung maselan sa ano, paputok, ayun. Sige, gawin nyo to. Sige, lagyan natin ng tape dito. Hindi, ano na lang. Teka, kunin ko yung masking tape. Masking tape na lang para madaling mapunit kapag sisindihan na. Yan. Yun. So, shoutout nga pala sa mga nakuha ko this year ng paputok. Siyempre, number one, Asta. Napakaganda ng mga presyo. Paganda ng bundle. Meron din tayong nakuha kay Cebu Pyro, yung first na bili natin sa kanya. Sunod kay Cameron Jake. Sino pa ba? May napanalunan din tayo sa raffle galing kay Sir Tres.
Tsaka shoutout din kay Chad Pyro Lover. Sulit din yung mga presyo niya. Tapos Devil Mix pa. Mag-aan mag-stash update tayo soon ha. Wait nyo lang. Yun. Masking tape na lang para kapag sisindihan na, dali lang punitin. Yan. Oh. Ginto. Yun. Okay. Yan lang. Thank you guys.